Mapagpalang araw po sa lahat at sa ating mga viewers, welcome po sa aking YouTube channel. Sa video na ito, ating sasagutin ang tanong ng isang SSS member kung kanino nga ba mapupunta ang benefit kung ang isang miyembro ay single. Narito ang tanong sa isang comment section kung ang SSS member ay single ang status at siya ay nawala, kanino mapupunta ang benefit? Ito ay sasagutin natin base sa mismong guidelines ni SSS. Nakasaad dito na kung ang primary beneficiaries ay absence o wala na sila o wala talagang primary beneficiaries, ang benefit ay mapupunta sa dependent parents. So, sino nga ba ang mga primary beneficiaries? Ang mga primary beneficiaries ay ang asawa at mga anak ng isang SSS member. At kung ang kanyang mga magulang ay nawala din, mapupunta ang benefit sa designated beneficiary. Ibig sabihin ng designated beneficiary, ito ang sinulat ni SSS member na beneficiary sa kanyang form nung nag-apply siya ng SSS. Wala na talagang primary beneficiaries, secondary beneficiaries na ang kanyang parents at wala din designated beneficiary, ang benefit ay mapupunta sa legal heirs in accordance with the law of succession under the Family Code of the Philippines. Legal heirs ni SSS member, pwede yung mga kapatid, niece, or nephew. Para mas lalo pa nating maunawaan, narito ang diagram ng pagkasunod-sunod. Una, ang primary beneficiary. Dapat ang SSS benefit ay mapupunta sa spouse o anak. Sila ay consider as primary beneficiary. Kung wala naman siyang primary beneficiary, mapupunta ito sa secondary beneficiary, which is ang kanyang parents. Kung wala pa ding secondary beneficiary o parents, sila ay nawala na, mapupunta ito sa designated beneficiary. Designated beneficiary, ito yung sinulat ni SSS as a beneficiary nung nagpi-fill up siya ng form sa pag-apply ng SSS. Kung wala pa rin designated beneficiary, ang SSS benefit ay mapupunta sa legal heirs. Pwede yung mga kapatid, nephew, or niece. Alala lamang po sa lahat ng mga SSS members na single, wala na ding parents, kailangan po ninyong i-update ang SSS beneficiary ninyo. Maglagay po kayo ng designated beneficiary sa inyong SSS.